Pinapaimbestigahan po ito ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Ito pong uh, Jeepney Modernization Program dahil may sinasabi po siyang uh, anomalya. Parang uh, ang dinig ko ho, eh, medyo mataas masyado ho yung presyo. When in fact kasi meron tayong mga local companies, Sarao, Francisco, offering na mas mura-mura kasi yung sinasabing mga two million, two point eight, eh ang uh, Sarao at saka Francisco, they can offer one million or less. May nine hundred pa nga daw kasi ang importante lang, dapat Euro four compliant ang mga sasakyan. Tama po ba, uh, Chairman Ortega?
Yes, uh, Congressman, tama po yun. No? Yun yung pong requirement. Uh, natanggap na po namin yung invitation ng ating butihing Congressman Acop ayon sa yung statement ni Speaker Romualdez.
Opo. Mm-hmm.
So pupunta po kami at uh, makipagtulungan po kami sa Congress para malaman po yung mga bagay that they have raised at saka hanapan po natin ng solusyon, and definitely po handa po kami ng mga i-report para lumabas po yung mga bagay na dapat malaman ng ating mga congressman po.
Mm. Pero this is not limited yung kung yung uh, cooperative or individual, hindi na cooperative. Kung maka-afford naman, nakaipon yung operator, pwede naman siya siguro kumuha sa Sarao o Francisco Motor, di po ba?
Oo.
Para hindi naman uniform na kulay puti na akala mo mga mapapayat na mga bus, yung mga bagong jeep. Basta Euro four compliant lamang po, di po ba? Po pwede naman silang kumuha sa Sarao at Francisco Motors?
Ah, tama po, Kong ta, uh, Tulfo po, wala pong nakalagay kung saan dapat, made in China, kahit anong brand, kahit anong kulay, kahit anong design, as long as pasok po sa standards na sinet ng D T I at D O T R, malaya po silang mamili kung anong gusto nilang sasakyan. Yun po yung gusto namin. Sila po ang magde-decide kung ano yung gusto nila, yung matibay, yung mura. Nasa kamay po yan ng ating mga kooperatiba at korporasyon ko.
Isa na lang pahabol kong katanungan before I turn you over to uh, my partner Aljo. So, Mister Chairman, paano yung mga driver ngayon na dahil may deadline tayo, December thirty-one yata, uh, do binigyan ng palugit ng extension, paano yung mga driver na mawawala ng mamaneho dahil hindi naman binabago pa itong batas na ito unless kung may magandang resulta sa motu proprio investigation na pinapaimbestigahan ni Speaker Romualdez, baka mapa-hold ho ito. Pero yung mga driver po na wala ng mamanehuin, eh, meron ba kayong uh, coordination with D S W D and uh, DOLE na bigyan ng mga ayuda ng uh, itong mga driver na mawawala ng uh, pangkabuhayan, uh, uh, Chairman Ortega?
Meron po tayong programa para tumulong po sa D S W D, meron po. Sa DOLE at saka TESDA, meron po rin yon. Pero bago po dun sa mga tulong, eh, tumawag na po ako dun sa mga daan-daan nating kooperatiba po nationwide. At sinabi ko po, oh, marami tayong mga drivers na wala ng operators or hindi na tumuloy yung operators.
Hmm.
Baka pwede niyong saluin ang mga drivers sa kooperatiba nyo para magmaneho at magtuloy-tuloy yung hanap buhay. Uh, Kong uh, Aljo, very positive po. Tutulong po yung mga kooperatiba natin na i-hire ang mga drivers para tuloy-tuloy po yung trabaho nila. So yun po yung medyo pinag-aabalan ho ng opisina natin, uh, Kong.
Okay, last question na lang. Ano po mangyayari sa uh, uno ng Pebrero? Doon po sa mga na-extend lang ah, hanggang January thirty-one dito sa consolidation? Chairman?
Bago po mag-February, yeah, bago mag-February one, sila po'y alam na po nila, yung mga hindi nag-consolidate, na hindi na sila babiyahe, so hindi na po dapat sila bumiyahe kasi magiging revoke na po yung prangkisa nila. Kaya bago po mag-February one, eh, bibilisan na po ng L T F R B ma-inform sila para magkaroon po tayo ng maayos na transition sa February one po, Aljo.
Okay.